Malinaw po ang mensahe na dito sa Valenzuela, bawal po ang mga street gangs ho natin sa loob man o sa labas ng mga paaralan. Alam ko ho sa ating mga estudyante, kilalang kilala niyo na ho ang mga pangalang T B S, L B S, nagkakalat sa mga pader ang mga graffiti ng T S T, B B Hood, et cetera. No? Puro pintura, aabangan sa labas po ng paaralan, marami pong magre-recruit, may iba ho, dala pang kutsilyo, brass knuckles, papasok po, mga nahuli ho namin sa loob ng mga school bags. At uh, malinaw po ang mensahe po ng pamahalaang lungsod ng Valenzuela na hindi ho kayo welcome dito sa aming lugar. Persona non grata. Ang ibig sabihin ho ito, bawal kayo umapak sa Valenzuela City. Ang mga O G na nagsisiga-siga, nagre-recruit-recruit, at uh, pa-post-post pa dyan, hindi ho ako natatakot sa post kahit ilang banta na sa buhay namin ni Konsehal Gogo Lee. Ang importante, ipinapakita ho namin dito na hindi kayo welcome sa aming lugar. Ang kadalasan ng mga O G, according kay General Ligan, ang pinanggalingan ay Caloocan. Ang pinanggalingan ay Malabon o iba't ibang mga lugar. Daan na lang ho kayo at wag na kayong pumuntang manggulo po sa Valenzuela City. Dahil dito sa Valenzuela, kami po'y seryoso pagdating po sa aming pong uh, programa sa edukasyon.